Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good evening! At ito nga po ay pumunta nga itong si Zoe dito nga sa opisina ng kanyang tatay Carlos Benitez at dito nga ay naakto at nahuli nga nitong si Miss Lynette Santos and Miss Giselle Tanyag ang pag-uusap nitong si Doc Carlos at si Bruhang si Zoe. Dinig na dinig nila ang pagkakasabi dito ni Doc Carlos na wala akong kinakatakot kung malalaman ng lahat na hindi ka nga anak ni Dr. Robert Tanyag. At dito nga ay biglang pumasok at bumulaga sa kanila itong si Miss Lynette Santos at Giselle Tanyag. Dinig na dinig nila ang pagkakasabi. At dito nga ay dinig na dinig nga nitong dalawang babae na si Miss Giselle and Miss Lynette Santos ang pagkakasabi dito ni Doc Carlos na hindi nga siya anak ni Dr. Robert itong si Zoe, kaya't nabigla itong si Miss Lynette Santos. Kaya't sabi niya nga, kailan mo pa ako niloloko, Carlos? Di ba sinabi ko naman sa'yo na ayoko nang ako'y niloloko? Magsabi ka ng totoo kung meron ka mang problema at meron kang anak sa labas. At sabi niya nga, kung may anak ka sa labas ay pwede kong kausapin at para maging magkaayos kami ang aming pagsasama. At sabi ko pa nga sa'yo, Carlos, sabi nga dito ni Miss Lynette Santos na kung si Zoe lang ang magiging anak mo ay maghiwalay na lang tayo. Kaya't dito na nga tatapusin nitong si Miss Lynette Santos ang kanyang relasyon dito nga kay Dr. Carlos Benitez dahil nga sa kanyang pagsisinungaling at paglilihim na ito palang si Bruhang Zoe ay anak niya dito nga kay Demonyitang Moira, kung kaya't pala tuwing magkikita sila ay kahit anong gawing pagkakamali nga nitong si Bruhang Zoe ay hindi niya masabi-sabi at hindi niya nga mapagsabihan itong si Bruhang Zoe dahil nga anak niya pala ito. At dati pa nga nasabi niya pa nga dito na baka lang may pinagdadaanan itong si Zoe, ngunit nasabi pa niya dito na siguro kulang lang sa pag-aaruga ng kanyang tatay. Pero ikaw pala ang totoong tatay niya, ikaw pala ang totoong ama ng bruhang si Zoe, kung kaya't dito nga po ay magagalit na ng husto itong si Miss Lynette Santos kay Dr. Carlos Benitez at baka dito na matapos ang kanilang relasyon dahil nga sa kasinungalingang natuklasan nga nitong si Miss Giselle Santos na pinakaayaw na ayaw pa naman niya ito, kung kaya't ano kaya ang gagawin dito ngayong paliwanag ni Doc Carlos sa natuklasang ito Na sikreto ni Miss Lynette Santos. Ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi ang mga kaganapan. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, paki-subscribe na lamang po ang aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat po ng gagawin kong video. Maraming salamat. Ingat and bye-bye!